Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa inyong programa. Muli tayo nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. Gusto mo bang manalo ng five hundred pesos GCash?
Sana all.
Abangan ang tanong na ifa-flash sa dulo ng video na ito. Tandaan, upang makasali dito, ikaw dapat ay nakasubscribe sa ating channel at nakalike sa video ng inyong sinalihan. I-comment ang inyong cellphone number kasama ng sagot sa video na ito. Sali na! At umpisahan na natin ang kwento. Alam kong dalawamput tatlong taon ang agwat ng edad namin. Pero hindi ito dahilan para hindi ko siya mahalin. Ang importante sa akin ay masaya ako sa piling niya. At masaya ako sa relasyon namin. At kahit kailan, hindi ma- matanda ang tingin ko sa kanya. Mahal ko siya. At alam kong mahal rin niya ako. Hindi pera ang habol ko sa kanya. At alam kong hindi lang ang katawan ko ang gusto niya. Ako si Valerie. At ito ang aking kwento. Simulan natin sa manliligaw kong si Cedric. Isang anak mayaman na gwapo, matipuno, at masasabi kong siya ay isang tipo na man of our dreams. Sa edad niyang ang twenty-two ay may pinangahawakan na siyang sariling negosyo. Pamana sa kanya ng mga magulang. Ngunit bago ko pa man makilala si Cedric, ay may mas nauna na sa kanya na nanliligaw rin sa akin. Si Celerino. Isang matandang binata na, kula, na tulad rin ni Cedric. Pero malaki yung agwat ng edad namin ni Mister Celerino. forty-four na siya. Habang ako ay twenty-one pa lamang at halos kakagraduate lang sa kolehiyo. Nakilala ko si Celerino dahil sa ex-classmate ko at ex-best friend kong si Arlene. Empleyado kasi siya sa, sa kumpanya ni Mister Celerino. Sabi ni Arlene, mula raw nang makilala ako ni Celerino ay lagi niya raw akong tinatanong sa kanya. Pabor naman ito kay Arlene dahil naging close friend siya sa boss niya. At para raw mas lalo pa siyang lumakas, ay sakyan ko lang daw ang gusto ng boss niya. Tutal hanggang salita lang naman daw siya.
Gwapo naman si Celerino, matipuno, at hindi naman halata sa itsura niya ang kanyang edad. Mayaman kasi siya, kaya't naaalagaan niya ng maayos ang kanyang sarili at syempre ang kutis niya. Pinagbigyan ko si Arlene sa hiling niya. Sinakyan ko lang ang pambobola ng boss niya sa akin. Ngunit hindi ko inakalang iimbitahan niya ako sa isang dinner date. Iniisip ko na mukhang seryoso talaga si Celerino. At mukhang nanliligaw na talaga siya sa akin. Nung una, nagdadalawang isip pa ako na sumama sa, ka- sa paanyaya ni Celerino. Pero dahil nga sa pangungulit at nangungulit sa akin si Arlene ay pumayag na rin ako. Ang gabing iyon, ang pinakamiserableng gabi ng buhay ko. Hindi ko lubos maisip na nakipag-date ako sa isang matandang binata. Para na kaming mag-ama at hindi talaga ako mapakali dahil pinagtitinginan kami ng bawat tao sa loob ng restaurant. Hindi ko alam kung ano ang iniisip nila sa akin, pero natitiyak kong masama at ang labis na kinakatakot ko ay baka isipin nilang isa akong bayaran. Ngunit ang gabing iyon ay ang gabi rin na nakilala ko ng lubusan si Celerino. Heart to heart ika nga nila. Nalaman ko kung gaano siya kabuting tao. Mabait siya at may respeto talaga sa ibang tao. At sa mga mata niya at sa mga salita ay nakikita ko ang sinseridad ng kanyang mga sinasabi. Hindi ko nga maintindihan kung bakit nawala na lang bigla ang pagkahiya ko sa ibang taong nakatingin sa amin. Tila ba mas naging confident pa ako dahil ang kasama kong lalaki ay isang tunay na edukado na daig pa ang ibang kabataan ngayon. Doon na nabuo ang pagtingin ko kay Serenilio. Nagka-interest na ako sa kanya. At ng mga sumunod naming dinner date ay hindi na ako pinipilit ni Arlene dahil ako na mismo ang kusang sumasama. Sa pagdaan pa ng mga araw ay nahulog ang loob ko sa kanya nang hindi ko nga napapansin. Napakaromantiko kasi niya at napaka-sweet. Hindi siya boring kasama at lagi niya akong pinapasaya.
Sana lang ay kaming dalawa na lamang ang nabubuhay sa mundo. Ngunit sa kabila ng panliligaw niya, ay nag-aalinlangan pa rin akong ibigay ang gusto niya. Alam ko ang edad niya ay may kaagi- kaakibat na panghusga galing sa ibang tao. Kung ano-ano nga ang aking naririnig, lalo na sa mismong mga magulang ko pa. Tignan mo nga, halos kaedad ko lang siya. Parang tatay mo na siya. Pagtutol ni Dad. Mag-isip ka nga. Sa ganda mong yan, papatol ka sa matanda? Dagdag pa ni Mama. May makikita ka pang higit sa kanya, ate. Oo, mapera siya. Pero matanda pa rin siya. Sabat naman ang kapatid ko. Di bale, kung limang taon lang ang agwat. Kaso twenty-three years gap, dagdag nilang lahat. Sa kabila ng naririnig ko sa kanila, ay tila ba mas lalo pang napapamahal sa akin si Celerino. Kahit paanong paninira na gawin nila sa, sa kanya, ang magandang kalooban pa rin niya at maayos na personalidad ang aking nakikita. Alam kong twenty-three years ang agwat ng edad namin. Pero hindi nga ito naging dahilan para hindi ko siya mahalin. Ang importante nga sa akin ay masaya ako sa piling niya at masaya ako sa relasyon namin. At kahit kailan, hindi matanda ang tingin ko sa kanya. Iyon ang pagdadahilan ko kay Dad. Pero ang totoo, wala pa naman talaga kaming relasyon. Ano ka mo? Relasyon? May namamagitan agad sa inyo? Ano ka ba? Gamitin mo nga yung utak mo. Kahit anong pagdadahilan ko ay tutol pa rin talaga sila. Nang makahanap na nga ako ng trabaho, doon ko naman nakilala si Cedric. Anak siya ng may-ari ng kumpanyang pinagtatrabahuhan ko. Biglang nag-iba ang ihip ng hangin. Nagsimula ng malito ang puso ko. Lalo na nung manligaw na rin sa akin si Cedric. Tulad ni Celerino ay mabait din at kagalang-galang si Cedric at naging advantage niya ang kanyang edad. Mas compatible kami, ika nga nila. Kinikilig rin ako kay Cedric, pero mas matimbang pa rin si Celerino sa puso ko. Si Celerino ang sinisigaw ng puso ko, ngunit si Cedric ang dinidikta ng utak ko. Ito ang naging dilim o kadiliman sa love life ko.
Naipit ako sa dalawang lalaking pareho kong nagugustuhan. Alam ko ang sa puso ko ay mas mahal ko si Mister Celerino. Pero alam ko rin sa utak ko ay mas karapat dapat si Cedric para sa akin. Mabuti na lang at tinulungan ako ng kay lupit na tadhana na magdesisyon. Dumating ang araw na naunang nagtapat sa akin si Celerino. At nang suyuin niya ako, hindi ko alam kung bakit hindi na ako pumalag pa. Nasabi ko na lang na mahal din kita. Dito na nagsimula ang sa isang lihim na relasyon namin na itinago namin maging sa best friend kong si Arlene. Mahirap na, baka malaman pa ng pamilya ko. Tsaka na lang namin aaminin sa tamang panahon. Sa tuwing kasama ko siya, nakakaramdam pa rin ako ng pagkahiya paminsan-minsan. Lalo na kapag may nakikita kong ibang tao na nagbubulong-bulungan sa tabi na namin. Tapos bigla silang ngingiti. Big, hindi ako naging komportable sa relationship namin. Mukhang nagkamali ako. Yun ang laging nasa isipan ko. Hindi ko na nga makayanan ang kahihiyan na tinatamasa ko sa tuwing kasama ko siya sa mga pampublikong lugar. Makikipag-break na sana ako, pero muling dumapo sa akin ang labi niya bago pa man din ako makapagsalita. Siya ang first kiss ko. At ang ikalawang halik ay nauwi na sa hindi ko inaasahang tagpo. Dinala niya ako sa kwarto niya. Kinakabahan pa ako nung una. Pero dahil yung boyfriend, dahil nga boyfriend ko siya ay pumayag akong ituloy. Maingat niyang tinulak ako at sinimulan na ang kanyang gustong gawin. Ramdam ko nga ang kaba sa sarili ko, kasing lamig ng hangin ng aircon. Pero nginitian niya lang ako at hinawakan niya ang magkabila kong kamay para tanggalin sa pagkakubli sa aking sarili. Ilang sandali pa ay maingat niya binukas ang mga binti ko at saka malambing na lumusong sa akin. Napapailing na nga lang ako at napapapikit na parang mababaliw at hindi malaman kung ano ang aking iisipin. Napasabunot ako sa buhok niya sa sobrang ang ligaya ko. Hingal, hingal pa nga ako ng kanyang pagsampa at saka siya bumulusok. Ituloy ko na ha. Bulong niya. Tumango lang ako at niyakap ko siya ng mahigpit at inihanda ko ang aking sarili sa mga susunod pang magaganap. Napakunot na lang ako ng noo nang maramdaman ko ang pag-iisa naming dalawa. Kasabay nga noon ay ang paggilid o paggilit ng luha sa mga mata ko dahil alam kong hindi pa ako handa.
Tumingin, tumingin din ako sa kanya at tumindi ang aking pakiramdam dahil nga naawa siya sa akin. At sinabi niyang wikang, mahal kita. Handa naman ako maghintay eh, sabi niya. At pagkatapos ay hinalikan niya ako sa noo at niyakap. Ramdam ko ang kalinisan ng hangarin niya. Isa talaga siyang tunay na gentleman. Ngunit kahit gaano pa siya ka-ideal man, ay hindi ko talaga makayanan ang pangangantyaw ng iba. Kahit palagi nga akong sinasabihan ni Arlene na wala akong dapat ikahiya at kung tutuusin ay maswerte talaga ako. Subalit hindi pa rin sapat ang salita. Mahal ko si Celerino, pero sa tingin ko, hindi talaga ito mag-work out dahil hinihila ko ng agwat ng edad namin. Ginamit ko ang utak ko. Nakipag-break ako kay Celerino at pinili ko si Cedric. Love is freedom. Kung siya ang napili mo, wala naman akong magagawa kung hindi pakawalan ka. No worries, ang sabi niya sa akin. Bumilib ako sa pagka-gentleman niya. Sinagot ko noon si Cedric at ikinatuwa naman niya yon. Naka-jackpot daw ako ng bata at mayaman pa. Napapangiti na lang nga ako eh. Gusto ko naman si Cedric at alam kong matututunan ko rin siyang mahalin. Ngunit walang gabi na hindi ko inisip si Celerino. Hindi ko alam kung bakit nadudurog ang puso ko. Alam kong hindi ako masaya. Naguguluhan na ako. Bakit ko nga ba sinagot si Cedric ngayong hindi ko naman siya mahal? At bakit ko ikinakahiya si Celerino gayong talagang siya naman ang aking minamahal? Naguguluhan na ako. Hinahanap-hanap ko siya. Namimiss ko na ang halik niya. Namimiss ko na siya. Lumipas ang mga araw, linggo, buwan na tumagal kami ni Cedric. Mabait naman siya at napapamahal na rin siya sa akin. Hanggang dumating na sa puntong dinala ko ni Cedric sa hotel. Hindi ko alam kung bakit napapayag niya ako. Ang alam ko lang, wala na kaming suot that time at nakasampa na agad siya sa akin. Ngunit sa bawat pangyayari at bawat minuto na yon ay si Celerino talaga ang nasa isip ko. First time mo ba to? Bulong niya sa akin. Hindi ko alam kung bakit, bakit niya yun naitanong, pero tumango na lamang ako. Good, patuloy pa niya. Lalo siyang naging marahas sa akin ng mga oras na yon. Parang ang halimaw. Parang wala siyang pakialam kahit masaktan ako. Hindi tulad ni Celerino. Ako ay inaalala.
Puro dahas lang ang pinakita niya sa akin. Walang lambing. Feeling ko talaga walang halong pagmamahal yun eh. Nakalimutan na yata ni Cedric na girlfriend niya ang kasama niya. Pumikit na lang ako at tiniis ang kahayupan niya sa akin. Hindi ko nga inakalang magagawa niya sa akin to eh. Feeling ko ay nilapastanganan niya ako. Tumulo ang luha ko at napaiyak na lang. Masamang masama ang loob ko at wala talaga siyang pakialam kahit nakita niya na akong umiiyak. Ang mahalaga lang yata sa kanya ay makuha niya ang gusto niya. Dito ko na-realize ang isang bagay. Hindi pala importante ang sinasabi ng iba o panghusga nila sa isang klase ng relasyon. Ang mahalaga pala ay kapag kayong dalawa na lang ng taong karelasyon mo, kung tunay na masaya ka nga ba sa kanya. Hindi ang ego na magpapasaya sa ibang tao. At sa bandang huli, kayo at kayo pa rin ang taong gusto mo ang magsasama at hindi ang ibang tao. Bakit hindi ko kagad nalaman to? At kung kailan huli na, ay doon ko pa ito nakita. Ang akala ko ay nagkamali ako nang piliin ko ang isang matandang binata na si Celerino. Pero hindi pala. Dahil sa kabila ng mga nasasabi ng ibang tao sa kanya, kapag kaming dalawa na lamang ang magkasama ay masayang masaya ako. Pagkatapos ng namagitan sa amin ni Cedric, ay hinarap ko siya. Hinataw ko siya ng isang malakas na sampal sa pisngi, sabay sabing, tapos na tayo. Parang nabunutan nga ako ng tinik sa dibdib. At ngayon, babalikan ko na ang lalaking tunay kong minamahal, si Celerino. Kinabukasan, maaga akong pumunta sa opisina ni Mister Celerino. Masayang masaya ako at hindi matanggal-tanggal ang ngiti sa mga labi ko. Nadatnan ko si Mister Celerino sa harapan ng opisina nila na merong kausap sa kanyang cellphone. Nagulat pa siya nang makita niya ako at binigyan niya ako ng matamis na ngiti. Hmm, pwede ba kitang makausap? Tanong ko. Sa tanong kong to, ay niyaya ako ni Mister Celerino sa isang pinakamalapit na coffee shop. Narealize ko na, ikaw pala yung mahal ko. Hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Diniretso ko na siya. Nagkamali ako. Hindi dapat kita iniwan. Patuloy ko pa nga.
Alam mo, Valerie, ang totoo niyan, nagpapasalamat pa nga ako dahil iniwan mo ko. Hindi na ito tulad ng dati. Ilang buwan na rin ang lumipas buhat nung maghiwalay tayo. Na-realize ko na hindi mo talaga kaya magmahal ng isang tulad ko. Na isang tulad kong matanda na. Ang tugon naman niya. Pero ngayon nalaman ko na. Kaya nga ito ako ngayon eh. Bumabalik sa'yo. Sagot ko. Huli na, Valerie. Sorry. Pero meron na akong mahal na iba. Malungkot niyang sambit. Biglang nadurog ang puso ko, kasabay ng pagtulo ng luha ko. Ang puso ko'y parang bahay na nawasak sa isang malakas na bagyo. Ako yung may kasalanan nito eh. Masyado ko kasing inti- inintindi yung sinasabi ng iba. Mas binigyan ko pa nga ng importansya yung pagtingin ng iba. At hindi ko sinunod yung dinidikta ng puso ko. Kaya't eto, eto yung naging premyo ko ngayon. Pagdurusa. Nagulat na lang ako nang sabihin ni Mister Celerino na si Ar- Arlene ang tinutukoy niya, ang best friend ko. Alam mo, Valerie, siya pala yung matagal ko ng stranger na kachat na sinasabihan ko ng mga problema ko at nagbibigay ng mga advice sa akin. Dagdag ni Mister Celerino. Nanlambot ako. Parang robot na nawalan ng baterya. Parang bata na inagawan ng laruan. Ngayong wala na ang taong mahal ko, hindi ko na maibabalik ang kahapong sinayang. Pinakawalan ko pa ang paraisong punong-puno ng alitatap. Mabuti na lang at kahit papaano ay si Arlene ang nakatuluyan niya. At least, alam kong nasa mabuting kamay ngayon ng best friend ko. Kaya payo ko na lang sa lahat ng mga in love dyan o may minamahal kayo, wag nyo nang, wag na kayong magpatumpik-tumpik at talagang aminin nyo na sa kanila na mahal nyo sila. Dahil baka sa huli, kayo ay magsisi. At dito na po nagtatapos ang maikling kwento ng ating bida. Hanggang sa muli, at ito ang programang My Love.
Gusto mo bang manalo ng five hundred pesos GCash?
Sana all.
Abangan ang tanong na ifa-flash sa dulo ng video na ito. Tandaan, upang makasali dito, ikaw dapat ay nakasubscribe sa ating channel at nakalike sa video ng inyong sinalihan. I-comment ang inyong cellphone number kasama ng sagot sa video na ito. Sali na!